Okay guys, nandito ako ngayon sa aking loft. Uh, bisitahin natin, update natin yung ating breeders at saka yung aking flyers. Update ko na lang kayo mamaya, magpaparonda kasi ako ngayon. Okay guys, sige, maya na lang.
Hindi ka mag-YouTube channel.
Yun, so eto guys, hindi pa sila namimisa. Update lang natin yung mga breeder natin.
Tara, tara!
Hindi pa na nagpipisa yung kanilang mga itlog guys.
Wala ka ulin. Ayaw mo. Wait lang ah. Tara, Era!
So andito si Colin.
Tara, Era! Ayaw na lang.
Andito may kasama akong mga bagets. Andito si J-Lo, si Colin at si Era. Yun, alis muna sila.
Mag-ano ulit tayo, Tito Jay.
Okay.
Magpapalipad ulit.
Ito yung bagong jet fighter natin, no?
Tito Jay. Tito Jay.
Ayan siya. Galing kay K R, oh, pinaampon na sa akin yan. Tatry natin kung okay siya. Okay guys, uh, bisitahin ko lang yung aking flyers. So yun guys, andito tayo ngayon sa aking mga flyers. Ayan yung mga ibon natin. Yun nga pala guys, si, si Agilawin. Yan namang inakay na yan, si Hapon. Yan pa yung mga ibang ibon natin. Yung si Purple. Kaya siya si Purple kasi violet yung kanyang singsing. Ayun, yung kulay puti natin. So pangalan na lang natin sa kanya si Puti. Ayun yung dalawang pair natin. Si Alwina yung isa, yung checkered. Yung red bar, walang pangalan yun. So try natin sila parondahin ngayon guys.
Tito Jay, magpalipad ulit tayo sa ano? Oo, Palan.
Okay. Paparonda tayo.
Sa palan. Palipad.
Okay, sige guys, maya na lang, update ko kayo guys. Okay yun guys, magpaparonda ako ngayon ng mga jet fighter. So mag-iitsa ngayon ng jet fighter natin, ang magpapakawala ay si Gab. So update ko na lang kayo mamaya guys. Okay, si Gab ngayon magpapakawala ng ating jet fighter. Okay, Gab, pakawalan mo na. Ayun, nagkumahos.
Meron pa rin nandito. Okay guys, andito ako ngayon sa aking loft. Hintayin ko na lang bumaba yung mga jet fighter natin, yung mga ibon. Nasa bubong pa kasi sila. Hintayin ko lang sila bumaba para mapatuka ko na sila. Ayan yung isa natin jet fighter, nasa may trapdoor na siya. Okay guys, update ko na lang kayo mamaya pag uh, dumating na yung mga jet fighter natin, pag bumaba na sila. Okay guys. Uh, so yun guys, ayaw bumaba ng ating mga jet fighter. Update, uh, tapusin ko na muna yung video ko sa ngayon. Uh, bisitahin na lang uli natin sila bukas. Uh, kung nagustuhan nyo ang video, paki-share na lang and like, um, subscribe. Uh, pindutin nyo na lang yung notification bell natin guys. Okay guys, uh, thank you. Bukas na lang ulit ang ating update sa mga jet fighter natin guys. Bye!